Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Matapos ang mapanalantang epekto ng pagsagasa ng Bagyong Carina sa Pilipinas na nagdulot ng pagkasira ng kabahayan, kabuhayan at kumitil sa ilang buhay ng mga Pilipino, ay muli na namang isinisi ng ilan ang matinding pagbaha sa kakulangan umano ng mga proyekto ng gobyerno para sa flood control lalo na sa NCR. Pero ayon sa DPWH, mahigit 600 ang bilang ng flood control projects ang mayroon sa NCR at hindi raw ito ang salarin kung bakit binaha ng husto ang Metro Manila. Ayon kay DPWH Undersecretary Cathy Cabral, dahil sa overpopulated na ang NCR kung kaya't lumampas na ang carrying capacity nito sa mga basura. Dagdagan mo pa ng mga informal settlers na sila umano ang kadalasang nagtatapon ng mga basura sa mga estero na siya namang nagpapabara ng mga lagusan ng tubig. Sinang-ayunan naman ito ni Daniel Alejandre, Zero Waste Campaigner ng Eco Waste Coalition. Base raw sa report ng MMDA noong 2017, mula March 1 hanggang May 17 ay nakakolekta sila ng 5,250 cubic meters ng mga basura mula sa mga waterways na siyang salarin kung bakit nagbabara ang mga ito. Plastic bags, diapers, damit at mga tsinelas ang kadalasang bumabara sa mga daluyan ng tubig kaya hirap ang MMDA sa paglinis sa mga waterways. Ilang beses na at paulit-ulit na lang na nakikiusap ang taga-MMDA sa mga residente na itapon ng husto ang kanilang mga basura at tigilan na ang kawalang disiplina na pagtatapon ng mga basura sa mga ilog dahil ito ang nagdudulot ng matinding pagbaha sa tuwing tag-ulan. Hindi nagawang magtrabaho ng maayos ng pumping station sa Valenzuela at Navotas dahil sa barado ito ng mga basura. Maliban sa kumbinsido ang gobyerno na ang pangunahing dahilan sa matinding pagbaha ay ang climate change. Pero gusto pa rin ng presidente na i-review ng maayos ang disenyo ng mga flood control infrastructures. Malaking bagay ang pagiging disiplinado ng mga tao sa pagtapon ng basura dahil makakatulong ito sa pagkontrol ng mga baradong waterways. Kahit hindi man 100% ay may malaking impact pa rin ito. Ang climate change ay hindi lang sa Pilipinas nakakaepekto, kundi sa buong mundo. Kaya kahit mayayamang nasyon ay nakakaranas rin ng matinding pagbaha gaano man sila kadisiplinado at moderno ang kanilang mga flood control projects. Ikaw, naniniwala ka bang dapat sisihin ang mga salaulang nagtatapon ng kanilang mga basura kung saan-saan?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.